Isang maganda at pinagpalang araw ng linggo sa inyo, mga kapatid. Muli po, narito naman po tayo sa Landas ng Pag-asa upang pagnilayan ang Ebanghelyo ng Panginoon. Ako po ang inyong kapatid, Ruel Morales, nagpupugay at, sa, at bumabati ng isang magandang araw sa ating lahat. Ang ating pong Ebanghelyo ngayon ay mula sa ikadalawamput dalawang Mateo, labing lima hanggang dalawamput isa. Heto na naman po ang mga kalaban ng Panginoon. Wala silang ginagawa kundi uh, humanap ng paraan upang bitagin ang Panginoon, upang hulihin siya, upang siya ay maparusahan ng mga Romano. At dito, isa na namang issue ang kanilang gustong pag-usapan. At sa pamamagitan nito ay bigyan ng, pam- ng dahilan ang mga Romano upang hulihin ang Panginoon at ikulong siguro, no, tulad ng dati. Ang issue naman ngayon ay ang pagbabayad, pagbabayad ng buwis. Nagpadala sila ng mga taong nagtanong kay Kristo kumbaga. Subalit ang pagtatanong na ito ay nangangahulugan lamang na ibibitagin nila at susubukan nilang hulihin ang Panginoon. Ano ang tanong? Dapat bang magbayad ng buwis kay Caesar ang mga Hudyo? Malaking bagay po yan, sapagkat noong mga panahon na yon ni Jesus, ang pagbabayad ng buwis ay isang napakahalagang utos ng pamahalaan noon. Natatandaan niyo po ba si Mateo o kaya si Zacchaeus? Hindi po. Sila ay mga tax collectors. At kaya po galit ang mga Hudyo sa kanila, sila po ay mga korap. Kumukuha sila ng higit pa dahil ginagamit sila ng pamahalaan upang kumalap ng buwis sa mga kapwa nila at para naman sila ay kumita, ay pinapatungan nila ang buwis na pinapataw. Kaya po ang pagbabayad ng buwis ay isang issue na napaka-importante pareho sa mga Hudyo at sa mga namumunong Romano. Subalit, kagaya ng dati, sinagot ng Panginoon ang tanong na ito na may katalinuhan at katusuhan na rin. Hindi siya sumagot ng oo o hindi. Bagkus ang sinabi niya, bigyan mo nga ako ng salapi na nandyan. Kanino bang mukha ang nandyan sa salaping iyan? Eh, siyempre naman, dahil ang emperador ay si Caesar, ang mukhang nandun sa salapi ay si Caesar. Kaya sabi ng Panginoon, yun naman pala, yun naman pala. Kung ganoon, ibigay ninyo kay Caesar ang dapat kay Caesar. Subalit, may pasubali, ibigay niyo sa Panginoon ang karapat-dapat sa Kanya bilang Diyos at bilang tagapagligtas.
Mga kapatid, sa mga panahon ito, lalong-lalo na kapag tayo nagkakaroon ng mga usapin tungkol sa pan-, ng mga namumuno sa atin, meron tayong mga iba't ibang bahagi ng politika, merong iba't ibang kulay, merong iba't ibang pinanga-, pinaniniwalaan. Meron tayong pinaniniwalaang mga politiko at kapag minsan kung sino ang namumuno ay laging may tumutuligsa at meron din namang umaayon. Ito ang isa sa mga nagbibigay ng paghahati-hati o nagiging dahilan ng paghahati-hati ng mga tao, lalo na't ng mga citizen ng isang bansa. Sa Pilipinas, yan ay talamak at laging presensya sa mga usapin. Pero ito ang sinasabi ng Panginoon sa Ebanghelyo ngayon. Sabi niya, ibigay ninyo kay Cesar kung ano ang dapat. Ibigay ninyo sa kanya sapagkat siya ang inakalagay dyan at namumuno at ginagamit ng Panginoon upang magbigay ng kaayusan sa pamahalaan. Kasi kung walang mamamahala, walang mamumuno, ano na lang, kanya-kanya na. Hindi. Nandyan ang kapangyarihan ng mga namumuno upang magbigay ng kaayusan. Kaya't sa ating bansa, mga kapatid, ang sinasabi rin naman ng Panginoon, sundin natin sila. Hindi dahil gusto natin sila o kursunada natin sila o kandidato natin sila noong nakaraang eleksyon. Sabi ng Panginoon, nandyan yan. Iniluklok yan ng mga Pilipino, kaya dapat nating sundin ang mga batas. Hindi maaari na tutuligsain natin sila at hindi natin susundin ang mga batas dahil ayaw natin sa kanila. Hindi pwede. Sabi ng Panginoon, yan ay magiging problema lamang. Subalit sa ating pagsunod sa kanila ay mayroong limitasyon. At ano yan? Ang limitasyon ay ang inuutos naman ng Panginoon. Sa utos na ang, ang utos ng Panginoon ay laging nangingibabaw sa mga batas at sa mga utos ng tao, sa mga tuwid. Hanggat ang iniuutos sa atin ay hindi, hindi makakasira sa ating pananampalataya, dapat tayong sumunod. Subalit, pag ang iniuutos ng pamahalaan ay labag na, lumalabag na sa kautusan ng Panginoon, nakaayon sa Biblia at nakaayon sa simbahan, maaari tayong hindi sumunod. Subalit hanggat yan ay nandyan, kahit na ayaw natin ang ginagawa nila, susundin natin yan. At ang pasubali, Hindi lang naman ang pagsunod sa batas ng tao. Kung susunod ka sa batas ng tao at ibibigay mo kay Cesar ang nararapat sa kanya, abay dapat mo rin namang ibigay sa Panginoon ang nararapat sa kanya. Dapat mong ibigay ang papuri, dapat mong ibigay ang iyong puso, dapat mong sundin ang utos ng Panginoon, ang sinasabi ng Panginoon. Dapat tayong maging seryoso sa ating pananampalataya. At uulitin ko, ang pananampalataya natin ang nangingibabaw. Ang utos ng tao ay laging pangalawa lamang. Kapag nagkaroon ng conflict o hindi ng, ng hindi pagkakatugma, ang laging mangingibabaw ay ang ating pananampalataya. At kung hindi naman, ay sumunod tayo sa mga batas, sapagkat yan ay inilagay ng Panginoon para na rin sa atin. Mga kapatid, wala tayong dapat na conflict sa batas ng tao at sa batas ng Diyos. Wala po dapat na tayong maging kabalintunaan. Bagkus ito ay dapat magtulungan at magkaisa sa atin. Hindi lalaba, hindi, hindi dapat lumabag ang batas ng isa sa batas ng isa. Subalit kung magkaroon man ng hindi pagkakaunawaan at hindi pagkakasundo ang iniuutos ng dalawa, simbahan at Diyos at ang pamahalaan, mangingibabaw pa rin ang utos ng Diyos sa atin. Kailanman, ang dapat nating tingnan ay ang utos ng, ng banal na nakasulatan, ang Biblia, at ito ay ang ayon sa ating pananampalataya. Sana po mga kapatid, ay hayaan natin na ang Diyos ang maghari sa atin. At kung sino man ang namumuno, sundin natin ito bilang mga Pilipino. Pagbayad ka ng buwis, sumunod ka sa mga batas, sumunod ka sa lahat ng ipinag-uutos at sa lahat ng mga uh, uh, ginagawang batas ng ating pamahalaan. Subalit, higit sa lahat, isabuhay mo ang iyong pananampalataya bilang Kristiyano at dito magkakaroon ng kaayusan ang ating buhay bilang mga Kristiyanong Pilipino. Mga kapatid, pinagpala po tayong lahat ngayon sapagkat ang salita ng Diyos ay muli nasa sa puso natin. Patuloy tayong magnilay sa araw na ito. At sa mga susunod pang mga araw, hayaan natin ang salita ng Diyos ang maghari sa buhay natin. Gusto ko, ko rin pong hingin ang ating mga dasal, lalong-lalo na po sa mga nangyayari ngayon sa mundo, ang gera sa Israel at sa Gaza, at patuloy na gera sa Ukraine at Russia, at marami pang mga hindi pagkakaunawaan ng mga kapwa uh, citizens ng mga bansa sa iba't ibang lugar. Sana po sa ating mga panalangin, lalo na po sa misa ngayong araw na ito, ipanalangin natin ang kapayapaan ng buong mundo. Ang kapayapaan na tanging ang Panginoon lamang ang magbibigay.
Muli po sa Landas ng Pag-asa, ito po si Roel Morales, kapatid ninyo na kasama ninyong nagninilay. Isang magandang araw po sa inyong lahat.